Melon. Suka melon. Next nating itatanim ay yung sibuyas, Lkrebs.
Melon.
Sibuyas dahon. So, yeah. Itim lang ano nito.
Ay siya, nagsubok na din ako dito magtanim ng sibuyas. Hindi ko alam kung uh, late na ba ako nitong nagtanim or hindi. Sana ay maano ito, maayos ang kanyang pagtubo, no? Nag-alala lang ako dito sa aking pananim, baka hindi maayos ang kanyang pagkatubo.
Uh, radishium. Sarap to pang ano, salad. So, sa salad.
Dito naman sa bandang ito ay radish naman ang aking tinanim kasi masarap din naman kasi itong radish din na pang ano din sa salad, no, panghalo.
Ay, kabaw! Wala! Ay, gidangat, nabuhos. Ne. Dito ako sa pinakahihintay ko na mais. Ayan. Sweet corn ang ating itanim dito sa bandang ito. Ay, excited ako dito sa mais.
Naisip ko din na magtanim ng mais guys kasi matagal na din akong hindi nakakain ng mais na pang-anagon ba.
Melon. Suka melon. Sweet melon. Ayan.
Itong melon ay naisip ko din kasi yung anak ko ay mahilig talaga sa melon din at pati ako, lalo na pag summer, o diba? Napakasarap talaga ng melon pag summertime. Ang iniisip ko na lang talaga nito is kung mabubuhay ba talaga siya.
Tanim ng melon dito. Lahat halos first time yung mga tinanim ko dito. Uy. Okay. So dito lang din isang ano para pagkatayo na lang siya. Masyadong malalim ata ito. Apat, limang piraso. So yun na. Ang ating watermelon. Excited much na din. Sana nga mag-ayos ito. Thank you for watching, guys. Ay, meron pa palang isang kamote. <laughs> Nakalimutan ko. Tanim na din dito. Doon sa bandang ibabaw.
Itong si kamote naman talaga ay matagal ko na itong pangarap na magtanim ng kamote. Lagi akong nagtatry. Kaso hindi naman nabubuhay nung una tinanim ko doon sa tribe house. So ngayon ay dito na sa labas. Sana mabuhay ito, no?
So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye! Ingat po tayong lahat.